SilverVoice TV, syempre, Fight Week, mga kaibigan, ng halimaw ng Mexico na si Saul Sanchez versus ang kangkong ng Merida na si John Riel Casimero, mga kaibigan. May mga nagsasabi po, 4 days before the fight, tsaka lang daw dumating po si Saul Sanchez. Disadvantage daw sa kanya yon. Samantalang si Kangkong, eh, a week before the weigh-in. Mga kaibigan, ganito po kasi yan. Mga kaibigan, Japan po, high elevation ng Japan. Pero ang Mexico, mga kaibigan, kung hindi ako nagkakamali, 3 times mas mataas ang elevation versus Japan. So kung siguro po yung mga ibang inaano, oh, baka hingalin, baka ganito. Kung sa ating mga Pilipino, pumunta tayo ng Japan late, disadvantage sa atin yon, mababa elevation ng ano eh, ng Pilipinas eh. Kung sa Baguio ka, maaaring maka-adjust ka pa. Pero ang Mexico, tatlong ulit yan, mas mataas ang elevation kaysa sa Pilipinas. Ang Japan naman, doble. Kung nasa Baguio ka, kung hindi ako nagkakamali, pakicheck nyo na lang, i-google nyo na lang. Ngayon, mga kaibigan, <clears throat> sa mga nag-aalala naman, o baka hindi makapag-adjust sa klima ng Japan itong si Saul Sanchez, hindi pa po ganun kalamig ngayon sa Japan. Okay, unlike nung laban ni Tapales and ni Inoue na December na talagang naka-negative. Mga kaibigan, ngayon po, hindi pa naman ganun kagrabe ang lamig, mga kaibigan, sa Japan. So, higher elevation sa Mexico, tumungo ng Japan na merong lower elevation, pagdating po, mga kaibigan, sa pag-adjust sa resistensya, walang gaanong problema itong si Saul Sanchez. Again, much more active po si Saul Sanchez, lumalaban all year long. Let's say, mga 3 to 4 times a year. Last fight po niya, July against Arthur Villanueva versus John Riel Casimero, isang taon pong inactive. Wala pong laban. Nung walang laban, inom ng inom, kain ng kain ng mga unhealthy foods. Pagkatapos 1 week lang ang, 1 month lang ang training para sa laban na ito. Ibang usapan po yon. Okay? So sa mga nagsasabi po dyan o nagtatanong sinong llamado, okay, based on their name, objectively speaking, syempre, mas angat, mas A-side yung 3 Division World Champion, former 3 Division World Champion. Pero kung pagbabasihan mo yung activity, kahit na sino po na active fighter ang makakalaban ng isang merong 1 year layoff, tapos may laban ng ensayo lang ng isang buwan, tatalunin po siya ng active fighter. Kung hindi po kayo naniniwala sa akin, it's fine. Okay, magtanong po kayo sa mga ibang mga boksingero o mga ibang boxing personalities. Itanong nyo po yan para po kayo maliwanagan. Kung hindi kayo maniwala sa akin, okay lang. Nagtatanong kayo eh. Kaya po ako nagsasabi ng ganito, mga kaibigan. Alright. So, anong date na ngayon?
10 na ba? Okay. 10, 11, 12. So isang araw na lang, weigh in na, mga kaibigan. Okay? Ang ginawa niya lang po sa halos isang buwan na ensayo, mga kaibigan, is just making weight. Aside from that, yung conditioning totally wala po. Narinig po namin, wala siyang matinong sparring partner. Ang sparring partner niya yung mga 4-rounders lang doon sa Animal Resort, mga kaibigan. <laughs> So I don't think he can handle the pressure, the effectivity, the activity of Saul Sanchez, who is actually active all year long at meron pong pamatay na body shot at isang malakas na left hook, mga kaibigan, na ayaw na ayaw niya. Let me know, comment down below, ano po sa tingin niyo round mapapabagsak o mati-TKO ni Saul Sanchez si John Riel Casimero? Comment na. Let's go.